Walong kahulugan ng tae sa panaginip. Una, kung ikaw ay tumatae sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay may kakaharaping malaking swerte na hindi na ito magkasya sa iyong lalagyan. Ibig sabihin, malaking swerte ang darating sa iyong buhay. Pangalawa, kung ikaw ay nakaapak ng tae sa panaginip, ito ay nangangahulugan na kailangan mong tumaya ng swertres, lotto, pa-raffle, dahil sigurado na ikaw ay manalo dahil ang tae talaga ay napakaswerte. Pangatlo, punong-puno ng tae sa loob ng inidoro sa panaginip. Kung ikaw ay isang negosyante, ito ay nangangahulugan na mas lalo pang lalago ang iyong negosyo at magkakaroon ka ng malaking kita sa negosyo. Kung ikaw naman ay isang empleyado, ay mapopromote ka sa trabaho at lalo pang tataas ang sahod mo. Pang-apat, nakakita ka ng maraming tae sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may maraming perang darating sa iyo na hindi mo inaasahan. Panglima, kung ang tae ay tuyo sa panaginip, ito ay nangangahulugan na may magbibigay sa iyo ng pera na hindi mo inaasahan. Ang tuyo ng dumi ng tao sa panaginip at swerte ang kaakibat. Pang-anim, hinawakan mo ang tae sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay makakahawak ng maraming pera mula sa kita ng iyong negosyo, panalo sa sugal o sa lotto. Pangpito, tae ng hayop sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hindi ka mauubusan ng pera at mas marami pang pera ang darating sa iyo. Pangwalo, nagkalat ang tae sa loob ng CR sa panaginip. Kung ikaw ay isang negosyante, ito ay nangangahulugan ng pagtaas ng kita sa negosyo. Kung ikaw naman ay isang employer, ito ay nagpapahiwatig ng pagtaas ng sahod, promotion at mga benepisyo. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.